Ikinasa ngayong araw ang investigasyon ng Senado hinggil sa mga umano'y suhulan para lang mapapirma ang mga tao pabor sa People's Initiative bilang paraan ng Charter Change o Chacha. Ito ay sa Senate Committee on Electoral Reforms ni Senador Imee Marcos. Kasunod ito ng dalawang resolution na kanyang inihain dahil sa umano'y payoffs ng mga nagsulong ng P I at sa akusasyon na ginamit ang pondo ng A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation ng D S W D, tupad o tulong pangkabuhayan sa mga displaced workers ng Department of Labor and Employment at M A I P o Medical Assistance to Indigent Patients ng Department of Health. At sa naging privilege speech ni Senator Ronald Bato de la Rosa na itinuring na Politicians Initiative ang People's Initiative. Pangunahin sa listahan ng mga guests sa hearing ay mga commissioners ng COMELEC sa panguna ni Chairman George Garcia, mga opisyal ng D S W D, Department of Labor, D O H, Department of Justice at D B M. Ganon din ang ilang makilalang abogado na sina dating Supreme Court Justices Adolfo Azcuna at Antonio Carpio, Attorney Jose Manuel Chel Diokno at mga civil society groups na tutol sa People's Initiative. Naimbitahan rin ang mga nasa grupong PIRMA o People's Initiative for Reform, Modernization and Action sa pangunguna ni Ginoong Noel Oñate at sina Attorney Alex Abisado at Evaristo Gana. Tuloy ang pagdinig kahit na sinuspindi na ng COMELEC ang lahat ng kanilang mga proceedings kaugnay ng People's Initiative at may kautusan na umano galing kay Pangulong Bongbong Marcos na itigil na ang pangangalap ng pirma pabor sa P I dahil nagkakagulo na hindi lang ng Senado at Kamara kundi damay ang iba pang sektor. Kabilang sa mga maagang dumalo sa hearing sina Senador J B Ejercito, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros, Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Francis Tol Tolentino. Sa pagsisimula pa lang ng hearing, agad nagpatutsada si Senador Imee sa nagsasabing walang paki ang Senado sa P I nila.
Maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin napagpahinga na natin ang usapin ng P I nila. Pero hanggat hindi natin ito naihihimlay, babangon po muli ito upang maging multo. Nakakatakot. Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.